Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan guys! Today it's Saturday. Ayan guys. Mag-isip tayo kung saan tayo pupunta. Kasi tapos na maglinis ng mga sapapi, tapos na yung mag-clean lahat. So ikot muna tayo this Saturday. So kahapon, ano ba ginawa ko? Ayun, kumain lang ako doon sa ano, pakita ko din sa inyo guys kung saan ako kumain. Sa Italian, kumain ako doon mag-isa. Tapos, ngayon ang gagawin ko, mag-iisip muna tayo kung anong gagawin natin. Pero let's go, samahan niyo ako, magro-road trip muna ako. So, ayan, road trip muna tayo. Tapos, gagawin muna natin kung anong dapat gagawin. So, let's go guys! Hi guys! Welcome back to my channel, guys. Today is Saturday. So, magro-road trip tayo. Mag-iikot-ikot lang muna kung saan mapupunta. Samahan niyo kami guys. Hindi. Actually, pupunta kami sa isang place na laging pinupuntahan. <laughs> Walang sawang puntahan. Pupunta kami dun sa may isang place na sa outlet. So, mag-iikot tayo doon. Titingnan natin kung ano ba yung, kung may mura ba today, kung may mura ba na mga mabibili. Actually, itong suit ko na Adidas na to, nabili ko din siya sale. Pero maganda talaga siya na nabili ko. Ayan, sinuot ko na kung makikita nyo guys. Guys, akala ko walang traffic. Ang haba pala ng traffic ngayon. Doon lang pala sa side ang hindi matraffic. Kasi to, pagdating namin, ang haba pala ng traffic dyan. Pero, laban pa din, drive pa rin. Road trip muna tayo ngayong araw na to guys. Ayan. So, walang traffic. Kung makikita nyo, mabibilang nyo yung mga sasakyan dito sa highway. Yan guys, walang traffic today kasi last week matraffic. Ngayon, buti na lang paglabas namin walang traffic. Kung nakikita nyo, ayan. Wala, mabibilang mo yung mga sasakyan. Kasi last time, nung lumabas kami, ang haba ng traffic kaya hindi kami napunta sa pinuntahan namin.
Guys, dumating na kami dito sa outlet. <laughs> Nasa outlet na kami. Maglalakad na lang muna kami pero sobrang init. Pero at least makaka-relax ka. Mag-iikot-ikot lang. Sobrang init kung makikita nyo. Init to kasi summer na kasi ngayon, 'di ba? So sobrang ano, so relax lang tayo kasi nga masyadong mainit. Wala nang ano, mga blouse na dry fit. After kumain, nag-Starbucks naman ako. Black tea siya. Yan guys, going back to Manila na from Laguna. Yan, walang traffic. Medyo moderate.
Parang pinititi. Yan na yung bread. Dumating na sa akin. Ito na. So, second batch sa Starbucks tayo kasi nga, ano, tapos na ako mag kanina. So, ito, naglalakad ako papunta sa Starbucks. Let's go guys, samahan niyo ako sa Starbucks. Dito tayo muna. Kasi magti-tea lang ako. Kasi nga sobrang init doon sa pinuntahan ko. Kaya dito lang muna ako. Ay guys, sobrang init. So mag-drinks muna tayo. Raspberry tea to sa dito. Ayan. Sobrang init. So ingat-ingat tayo guys kasi ang init. Ingat po tayo kapag lumalabas kasi ang init-init ngayon. So ingat-ingat po tayo. Sobrang ingat tayo. Tinignan pa talaga yun kung ano yung ano. Kasi hindi ko alam kung ano yung nasa loob nito. Ganyan talaga siya. At dumating na yung order ko. Ito yung spaghetti meatballs. Dumating na siya. Tikman na natin kung masarap. Ito, kakain ako sa Italian. Italian food, salad lang, saka spaghetti meatballs. Yan lang. Salad. Tapos and then juice lang. Sukat ako ng damit dito sa Uniqlo kasi ito, madami siya. Kasi may sale ngayon. So, itatry ko muna siya.
Galit. Oh. Galit kasi.